Hello mga ka-Ate Julia Official! Welcome to the new vlog again. New vlog na may again pa dito sa ating YouTube channel. Hello, andyan ang ating kasama. At pupunta tayo, magsisimba tayo. Katatapos lang natin mag-deliver ng ating mga paninda.
Tapos magtinda. Sisimba naman.
Sisimba muna tayo.
Lord, pagpalain nyo lagi.
Thank you for the blessing. Ayan, tumunog pa. Nasaan na daw tayo, sabi ni Aida. <laughs> Nandito na kami, papunta na kami dyan. <laughs> Nandito na kami.
Don't like.
<laughs> Nandito na kami, papunta na kami dyan. Ayan, dito tayo sa parko. Parang nagpo-propose yung isa. Akala ko nagpo-propose eh. Ayun oh. <laughs> Akala ko nagpo-propose doon sa kanyang girlfriend. Katuwa naman natin oh. Nakaganyan pa tayo. Medyo mahangin. Lalakad tayo, pupunta tayo, tayo doon sa simbahan. Kaganda naman ng building na yan, oh. Yan yung building na yan. Punta tayo sa Jerusalem. Eh. Thank you sa mga umorder at mga nag bumili sa aming paninda. Kami ay magbubukas na ng restaurante. Ang pangalan ng rest- restaurante ay ano ba?
Ate Julia Official.
Ate Julia Official. Hindi. Ano nang ano? Konsehal Dayo. Sisig ni Konsehal Dayo. Ayun. <laughs> Maganda. Hello, Idol Rigondox.
Nandyan?
Wala. Hindi naman ito naka-live.
Ha?
Arito ay ating ano.
Nga pala.
Yan, may ano.
Idol!
Ay, nakakita na kami, Idol, ng ano. Pagpapadalahan ng bag mo. Wait, wait mo yung bag mo. At ayaw na namin makikita yung pic mo.
Pakita mo ang bag daw.
<laughs> Oh, gusto mo yung ganyang bag? Oh, ganda.
Gusto mo ganito?
Comment ka ha. Tuwan-tuwa kami sa bag mong pink eh. Pag aalis kayo nila Idol Japper.
<laughs>
<laughs> Lagi ka naka-pink eh.
Lagi ka naka-pink.
Pagkasya pa ang sapatos.
No, sapatos niyan. forty-two.
Hmm, pagkasya pa yung sapatos, eh, makikipagkita sila sa inyo. May papadala din namin.
Tsaka yung ano, yung bag ni Carmina. Para hindi lang naman ikaw ang meron. Hindi naman din si Carmina. Oh, di ba? Ganda ng forma natin pero <laughs> may bit-bit na yung bag. Hello? <laughs> Ah.
Hello, hello.
Ang ganda ng forma ko.
Mga kaate. Aray, oh.
Hindi mo. May bag tayo. Nakaganito.
Ha?
<laughs>
<laughs> Yan po ang magtitinda ng ah, Ate Julia.
Ang magtitinda, ang mag, mag-ano ng, maglalako ng tulingan.
<laughs>
Ang maglalako ng tulingan, ay nakabag pa puno.
Kailangan magsipag at mm, uuwi. Order na kayo, order. Ito, papunta na kami simbahan ngayon.
Ang dami na siguro tao.
At may naghihintay na doong nag-order. May order si
Ari nga pala.
classmate Aida. Aida Beroya. Yan ang aming mabait na suki din. O mga suki, maraming maraming salamat sa inyo. Sa inyong mga order.
Sa linggo ulit.
Sa linggo, gusto nyo uh, maha, leche plan. Yan ang aking lulutuin namin ni Ate Julia Official. Yun nga pala.
Kaya subscribe na kayo kung gusto nyong matikman ang sisig ni Konsehal Dayo.
Yun nga pala, subscribe nga pala kayo kay Ate Julia Official para po yung aming mga vlog eh, mapanood nyo lagi. Aming mga video.
Video, video. Yan, dami ng tao.
Yan po ang aming simbahan pupuntahan. Yun.
Jerusalem.
Yan, oh. Idol Japper, shout out.
Idol, Kabugoy.
Kabugoy, Regodok. Ah, sa tatlo ko diyang mga Junakis.
Check kay Chong at kay Chang. Pwede na pala tayo dito. Papunta kay na. Di ba yan na yung kay na, ano? Kay na Hector?
Alin dyan?
Diyan?
Biwang ko.
Oo, pinakadulo na ito eh.
Hector, malapit na kami sa iyo.
Si Kautoy.
Baka tayo iba.
Si Kautoy, si Kautoy. Ingat, ingat lagi Kautoy.
Si Kautoy na aksidente eh.
Na-aksidente.
Ini, inila daw siya sa puno.
Dato tay.
Idol Japper.
Isama mo si John Briggs. Sa fight. <laughs> Isama mo si John Briggs. <laughs> Ako, lagi kami nandyan, ikaw ang wala. Ako mangungumusta sa iyo. <laughs> <laughs>
Ako pala wala.
Anak mo rin, aray.
Ikaw, ano? Kapatid ni Letlet. Anak ni Tita Will.
Ha? Shout out tayo.
Pahayop pa. Mag, uh, tayo nang mag ano.
Aray, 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 naghahanap ng maliligawan.
Ng girlfriend.
Nako, eh, baka baka naman.
Baka naman.
<laughs>
<laughs> Nagabalain na po yan.
<laughs>
Beke naman.
<laughs>
May ano daw sila, may...
Nandiyan.
May collection pa?
Oo, hindi ko namatay.
Hindi. Nagbenta kami.
Ah, ay, yumaman na naman. <laughs> Yumaman na naman.
Naglako-lako.
Bakit? Kailangan yumaman eh.
Naglako-lako.
Si Ate, ano, nandito pa, no? Hindi.
Lagi may mm, pasok yun.
Mm-hmm.
Hindi naman nawawala na pahanggang linggo yun.
Oh, ito na ang aming sisimbahan. Yan.
Hindi lang lang, pag-bising, pagtulog, pag-ising.
Porma-porma, naglalako naman.
Hindi nga rin.
Malapit na ako.
Porma-porma, naglalako.
Kung ano yun namin ha? Ay, ay, pwede ba yung amin sa ano? Pwede ba kumain sa loob?
Shout out sa aking mga
Teka. Ilan na ba yan?
ah.
Okay pa pala. Kami papasok na sa loob. Kaya dyan muna kayo ulit.
Shout out.
Shout out, shout out sa lahat. See you on my next vlog. Thank you for watching. Love, love, love.